Sa pagbukas ng aking mga mata ay aking nakita. Nakita ang pagmamalabis at pang-aabuso sa kapangyarihan ng mga nasa katungkulan. Nakita ang paghihirap, pagmamahal at paglaban. Paglaban ng mga individual para masunod ang pagbabagong kanilang hinahangad. Paghahangad na maganda para sa ating inang bayan. Inang bayan nagdusa sa kamay ng mapang-abuso sa kapangyarihan. Takot, pag-ibig, lakas, at dahas. Ang bawat dugong pumatak ay dapat bigyan ng katarungan. Katumbas!
Sa ganda mong taglay, sila'y maaakit. Kapag tinapuan ng tanaw, mabibighani ang sinumang sisilay. ¿Quién es ella? La Bulakeña, wari mo ay buhay na obra. Hinalintulad kay Maria Clara, sino ka ba sa buhay ni Luna? ¿Quién es ella? La Bulakeña, larawan ng dalagang Pilipina. Sa barot sayang, walang kaparis, taglay mo ay gandang walang kawangis. Isang mahiwagang dilag na ang ngalan ay di ko alam. Sino ka nga bala, Bulakenya? Kailan kaya kita makikilala?
Hindi niyo ba batid na ang karamihan sa Indio ay mangmang?
Ay, Padre Damaso, hindi mo ba batid na nasa bahay ka ng mga Indio?
Matagal nang ipinapalagay ni Kapitan Tiago na hindi siya isang Indio.
Handa na po ang pagkain.
Stupido! Wala ka bang mga mata?
Paumanhin, senyora, sapagkat nabighani ako sa iyong buhok.
Mga kaibigan, nais kong ipakilala sa iyo ang anak ng nasira kong kaibigan na si Don Crisostomo Ibarra na nanggaling pa sa bansang Europa.
Buenas noches, amigos. At sakura ng ating bayan, Padre Damaso, ang matalik na kaibigan ng aking ama.
Oo, ako nga si Padre Damaso, ngunit hindi ko kailan naging matalik na kaibigan ng iyong ama.
Maligayang pagdating. Mas mapalad ka kaysa sa iyong ama.
Napakamangmang talaga ng mga Indio. Baka gusto mong mapabilang Ibarra.
Ako'y aalis na po, Kapitan, sapagkat marami pa po akong gagawin.
Senyor Ibarra,
O Teniente, ginulat mo po ako.
mag-ingat ka baka mangyari sa iyo ang nangyari sa ama mo.
Tila marami kang nalalaman tungkol sa aking ama.
Sa pagkakaalam ko'y namatay ang iyong ama sa bilangguan.
Ha? Sa bilangguan nakulong ang aking ama? Hindi ba kayo nagkakamali?
Si Rafael Ibarra ang pinagbintangan na ere at pilubustirismo ni Padre Damaso.
Maria Clara? Maria Clara? Nandyan po ba si Maria Clara?
Maria Clara? Maria Clara! Tiya? O Crisostomo, tuloy ka! Tila nakalimutan mo na ako, Crisostomo. Siguradong marami ka ng babaeng nakilala doon sa Europa.
Maaari ba kitang makalimutan, Maria Clara? Ikaw lang ang aking ibigin hanggang sa huling hininga ko, Maria Clara. Magandang umaga, Ginoo.
Magandang umaga din, Ginoo. Ano may paglilingkod ko sa iyo?
May napansin ba kayong puntod na may malaking krus?
Malaking krus? Nung nakaraan, may labi ditong malaking krus.
Sino ang nag-utos sa iyo na ilipat ang labi?
Ngunit inutusan ako ng kura paroko ilipat sa mga linibingan ng mga Intsik. Sa maang palad, natapon ang labi sa ilog sa iyong ama dahil sa kalakasan ng ulan.
Isang kalapastangan ang inyong ginawa.
Mahal na kura, tanggapin niyo po ang aming munting handog para sa simbahan.
Pahinga muna tayo, Crispin.
Sige, kuya.
Magkano kita mo ngayon, kuya?
Dalawang piso, bakit ba?
Nais ko sanang bayaran ang sinasabing ninakaw ko.
Pira ka ba? Dalawamput dalawa yung binintang sa'yo. Kahit magtrabaho pa ako ng lubos, hindi ko yan mababayaran.
Basilio, hindi mo ba alam na may multa kang dalawang riyal dahil sa hindi tamang pagtunog ng kampana? At ikaw, Crispin, hindi ka makakauwi hanggat hindi mo binabayaran ang iyong kinuha.
Hindi po talaga ako ang ninakaw ng
Dinakip si Crispin dahil sa bintang na pagnanakaw sa simbahan. Tama na po.
Crispin! Crispin! Crispin!
Hay, tiyak na gutom na sila Basilio at Crispin pag-uwi nila. Kung hindi lang lasinggero at sugarol ang ama nila.
Inay, inay.
Basilio?
Inay.
Basilio, anong nangyari sa iyo at nasaan ang kapatid mong si Crispin?
Si Crispin po ay naiwan sa kumbento.
Bakit? Bakit?
Pinagbintangan po siyang kumuha ng pera sa kumbento.
Huwag kang mag-alala, bukas na bukas puntahan ko ang kura. Makikiusap ako na palayain ang kapatid mo. Tahan na, anak ko, paghanda kita ng pagkain.
Dinakip si Sisa sa mga kura dahil sa pagbibintang na magnanakaw ang kanyang anak.
Pakawalan niyo ako! Hindi magnanakaw ang aking mga anak. Hindi.
Crispin! Basilio! Crispin! Basilio!
Nais pumunta ni Maria Clara sa palaisdaan ng kanyang ama. Sinamahan siya ni Tia Isabel at Crisostomo Ibarra sa kanyang paglakbay hanggang sa may nakita siyang buwaya. Tinatangay ito si Elias. Si Ibarra ay tumalon para iligtas si Elias. Nangangamba si Maria Clara dahil hindi pa nakakaahon sila Elias. Sa pagmasid ni Tia Isabel ay nakita niyang nasagip ni Ibarra si Elias. Dahil sa nangyaring iyon, Malaki ang utang na loob ni Elias kay Ibarra.
Bilis! Bilisan niyo!
Asan ba tayo pupunta?
Sa isang kaibigan ko sa Mandaluyong, senyor. Marunong ba kayong sumagwan?
Oo. Ayun ang traidor!
Nay! Nay! Inay! Nay! Inay! Sugatan ako. Hindi magtatagal. Babawian na rin ako ng aking buhay. Mangalap ka ng kahoy at itabon sa aming dalawa ng iyong ina. Pagkaraay, sunugin mo kaming dalawa. Hukayin mo ang mga gintong aking ibinaon. Ariin mo yon at gamitin sa iyong pag-aaral. Pagkat naniniwala ako na kayong kabataan ang pag-asa ng bayan.